Tagal naman ni Bayweng.
Baydong, Baydong.
Oy,
Kanina ka pa dyan?
Kanina pa.
Natandaan mo ngayong araw, anong araw ngayon? Di ba Lunes ngayon? Yun yung pitsa na yung mag live si Idol Alias ba? Alyas ng Magsaysay.
Ah, yung Pinanood natin dati.
Oh, dun sa, yun sa park. Oh, yun nga eh. Kasi nabibitin ako sa mga galaw, yung mga moves ni Baydong ba?
Ako nga, nabakla ako sa mga moves niya eh.
Ah, nababakla ka sa ano niya, sa moves niya?
Gusto ko sana siyang halikan.
Yun nga eh. Ang maganda nito, Baydong, puntahan na naman yung idol natin para makita yung mga galaw niya, yung mga moves niya, kung paano niya ginawa. Kasi sa pagkakaalam ko, ang balita, may dinagdag pa daw siya sa mga moves niya. Yung pinaka, oh, yung pinaka, yung moves niya ba?
Ganda, Ay, Makita ko na si Idol.
Yung,
Nababakla Tara, tara.
Ang maganda nito, Puntahan na natin.
Tara.
Panoorin natin yung mga galaw niya. Here watching while the only ever happened to friend. Now I don't have to pretend. No, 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 I can't believe we're living to dream. Baydong! Ayun siya, Baydong, yung idol
Ayun nga. Kalami, Idol. Kalami ni Idol. Oh, butling sarap.
Di ba sabi mo gusto mo siya halikan? Pagkakataon na natin to, Baydong, lalapitan na natin siya.
Butling sarap.
Ang galing niya talaga sumayaw, Baydong. I stood here watching while the only ever happened to friend. Now I don't have to pretend. No, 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 I can't believe we're living the dreams. We're digging the team. We took it loneliness goodbye, yeah. Sometimes she blows me away like night over day. We're took it the loneliness goodbye, yeah. True love, true love, baby, could this be, yeah. True love, true love.
Sana all.
True love, true love, baby, could this be, yeah. True love, true love. I Watching while the
Idol! Patis ako, Idol! Patis ako, Idol!
Sama ni, sama ni.
Patis ako, Idol ah! Butling sarap, Idol! Idol! Butling sarap, Idol! Patis lobot, Idol!